Ipapatherapy niyo, sir?
Bale, kung laging ngalay.
Laging ngalay na balikat?
At saka ito sa may back. Pag matagal ako nakaganito, nangingiwi yung head. Yan po, ito.
Saan po ito?
Ito din po.
Gaano kasakit yan?
Siguro mga
1 to 10. Kung i-rate ng 1 to 10, number 10 pinakamasakit.
Mga 6, mga
6. Masakit?
Ito pong gitna.
Gaano masakit yan?
Siguro mga 7, mga ganun.
7.
Ganun din po.
Sige na. Gaano kasakit?
Siguro mga 6, mga ganun.
Mas mo pa ako.
Oo, ito din.
Gaano kasakit yan?
Mga 8. Mga 8.
8. Ben. Sakit? Gaano kasakit yan?
Mga 5.
Sa kabila? May masakit?
Mga ganun din.
Saan po?
Dito.
Dito din.
Medyo ano na po dito.
Gaano?
May nararamdaman lang.
Gaano kasakit?
Siguro mga 3 lang. Mga 3.
Madam, panalakad. Number 3 na masakit kanina.
Wala.
Dito sa kabila. Wala, wala na. Kuro. Hinga.
Inhale.
Exhale. Okay ka lang?
Okay.
Kamusta ang pakiramdam?
Sarap.
<laughs> Sabi mo po kanina merong number 6 na masakit dito. Kamusta po ngayon?
Siguro na una. Parang na rin mo yun.
<laughs> Sabi niyo po kanina merong number 7 na masakit sa gitna.
Siguro mga ganito, mga
2. Sa kabila. Ito, 6.
Ganun din.
2. Number 8 kanina na pain.
Mga siguro mga ganito lang din.
2. Number 5, dito.
Wala.
Dito sa kabila. And number 5, kaliwa din. Wala. Wala na din. Kamusta naman po ang iyong pakiramdam after therapy?
Okay, maganda likod.
Mas magana ang likod. Pati ang balikat. Sige nga. Ramdam niyo pa yung parang nangalay, bigat.
Oo.
Hindi na siya yung tulad kanina.
Kumbaga kanina parang mabigat.
Ngayon, yung bigat, Wala na.
Wala na.
So, maiiwan na.